Saan ka galing, ha?
Lo, me, lo ano?
Badminton.
Ang talino.
Zoe, ayoko na nagsisinungaling, ha? Talagang nag-badminton ka kaya ka lumabas?
Mm.
Oh. O, ba't ganyan ulo mo? Ang bango pa rin. Oh.
Nag-hair mist ako.
Nag-hair mist ako. Kakayanin ng hair mist. Tatlong oras ka nagpapapawis doon. Mabango pa rin.
Mm. Nag-hair mist nga ni. Oh.
Maniwala ako sa'yo.
Ito, proof. Amoy mo. Oh, sige pa, sige pa. Ah, ano?
Ayoko na. Okay na.
Ah, diba? Nagpawis?
Bagong ligo yung amoy eh.
Nag-spray kasi ako bago umuwi. Check mo pa yung bag ko.
Tara! Ito mga dala mo. Bigat ah. Ano to? Bakit dala mo picture ko?
Eh, pag nakidnap ako, tapos tinanong, sino nanay mo? Yan, pakita ko na lang kaysa sa explain ko pa.
Naulo ka talaga. Balik mo yung mabasag pa yan eh. Oh, Jisulife. Ano pa? Ano to? Binibenta mo na naman? Bakit isang box na naman ng Van eight yung dala mo naman, Zoe? Bili ako ng bili! Sabi ko sa'yo, ano to? Bakit may dala kang tsokolate? Parang isang buwan na to sa bag mo, hindi mo inaalis.
Eh, pangyabang lang yan.
Pangyabang? Wala ka talaga. Bata ka? To, ano to? Ha?
Yan yung hair mist ko, Grace and Glow. Ikaw bumili niyan. Nakalimutan mo na naman, ang tanda mo na talaga.
Bango nga, no? May kaamoy itong perfume. Kaya.
Uy, okay yun.
Ayoko pa maligo eh, para pagdating ni daddy mo maamoy.
Okay. Ganyan.
Nakaka-soft din daw ng hair.
Oo, kaya nga pag nagbabadminton ako, binabalaan ako ng ganyan.
Pansin to. Bakit may dala kang passport?
Yabangan yan sa badminton court.
Layas ka ate.
Ah, may passport ka, may passport ka. Ah, wala, walang passport.
Eto, ano to?
Merienda.
<laughs> Oh, naniniwala na ako na nag-badminton ka lang.
Mm.
Pero guys, ang bango nito, sobrang ma-overpower talaga yung amoy ng anit mo.
Legit.